Medyo umuulan na naman ho dito.
Binaha ang ilang bahagi ng Naga, Camarines Sur, matapos bumuhos ang malakas na ulan sa lungsod. Dahil sa baha, bumagal ang takbo ng mga sasakyan. May ilan namang itinulak na lang ang kanilang motorsiklo. Sa ibang bahagi ng lungsod, gutter deep ang tubig sa kalsada. Tinaas naman sa blue alert ang lalawigan ng Catanduanes bunsod ng bagyong Mirasol. Sinuspindi muna ang mga biyahe sa dagat kahapon. Inabisuhan din ang mga barko at bangka na manatili muna sa mga pantalan. Sinailalim ang ilang bahagi ng Camarines Sur at buong Catanduanes sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 dahil sa bagyong Mirasol.
Isinusulong sa Senado na ilipat na lang ang 270 billion pesos na budget sa flood control projects sa 2026 sa pagpapatayo ng mga classroom at iba pang pangangailangan sa edukasyon. Narito po ang aking unang balita. Mismo si Pangulong Bongbong Marcos na ang nagsabi walang ilalaan na pondo para sa flood control project sa taong 2026. Kaya ang 270 billion pesos na panukalang pondo para sana rito, iminungkahi ng mga senador na ilaan na lang para sa mga silid-aralan at iba pang pangunahing pangangailangan ng edukasyon.
Dapat talaga yung mga kalokohan na flood control, ilipat na lang natin sa classroom building program and all the other programs, no, for teacher development and teacher excellence training should be given there. So once again, Mr. Chairman, I'm here to give my all-out 1,000% support.
There are about 203,000 classrooms that needs repair. We'll also utilize yung flood control, no, to augment this. Do you have any estimated amount as to how much we can, any proposals to put in classroom repair? If you don't have the figures right now,
We don't have one right now, Your Honor, but we need it <laughs> definitely. Tama po kayo. But and we'll work with you. And maybe we'll get back to you on that, yung ilan talaga pwede.
Pero pinuna ni Senate Committee on Finance Chairman Senador Win Gatchalian ang mababa umanong utilization rate ng pondo ng Department of Education. Ayon kay Gatchalian, nasa 56 billion pesos ang hindi pa nagagamit, kaya't nananatiling problema ang obligasyon at implementasyon ng mga proyekto. Dagdag naman ni Senador Bam Aquino, mas mainam kung ang pondo ay mailaan sa tamang presyo at mabilis na implementasyon, kasabay ng pagpuna sa mabagal na proseso ng DPWH sa Classroom Building Program.
We have to look at the price also because ang naging problema rin kasi with the DPWH price is that it's really higher than what our LGUs are utilizing. No?
Pinuri naman ni Senador Loren Legarda ang DepEd sa kanilang pagsusumikap na humanap ng pangmatagalang solusyon tulad ng PPPs o Public-Private Partnership at mas malawak na partisipasyon ng mga LGU at civil society group.
Aabot sa 928.52 billion pesos ang panukalang budget na ipinresenta ng Department of Education sa Senate Finance Subcommittee para sa taong 2026 na layong tugunan ang siksikan sa mga paaralan, kakulangan sa nutrisyon ng mga bata at kakulangan ng mga kagamitan para sa milyon-milyong mga mag-aaral at guro sa bansa. Ang pondong ito ay tinuturing ng naisumite para talakayin sa plenaryo. Ito ang Unang Balita. Mariz Umali para sa GMA Integrated News.
Napag-usapan daw ni Vice President Sara Duterte, dating Pangulong Rodrigo Duterte, ang lagay ng politika at ilang isyu sa bansa.
He's okay. Nag-usap kami about politics. Nag-usap kami about flood control. Nag-usap kami about love life niya.
Hindi na dinetalye ng bise ang kanilang pinag-usapan noong Biyernes dahil pinagbabawal daw ito ng International Criminal Court. Noong nakaraang linggo lang, pinagpaliban ng ICC ang confirmation of charges hearing ng dating Pangulo na nakatakda sana sa September 23. Base ito sa hiling ng kanyang abogado dahil not fit to stand trial daw o wala sa tamang kondisyon ng dating Pangulo para humarap sa paglilitis. May problema na raw siya sa memorya at nahirapang maintindihan ng legal proceedings. Nang tanungin tungkol dito ang bise, sabi niya ay hintay na lang ang opinion dito ng mga eksperto.
Sa tingin ko naman, merong mangyayaring hearing sa competency. So antayin na lang natin yung mga experts para sabihin kung ano yung problema.
Tinanggi naman ng Department of Justice na sinuway nila si Pangulong Bongbong Marcos para nang arestuhin nila noong Marso si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi yan ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nang tanungin sa pagdinig ng Kamara kaugnay sa budget ng DOJ. Paniwala niya, nagbago na rin ang pananaw ni Pangulong Marcos kaugnay sa usapin sa pakikipag-cooperate sa ICC dahil sa takbo ng mga pangyayari. Ang pagbibigay raw niya ng go signal na i-turn over ang dating Pangulo sa ICC ay alinsunod sa Republic Act 9851 na nagsasabing maaaring itigil ng bansa ang investigasyon sa isang krimen kung inimbestigahan na rin ito ng isang international court.
Isa na namang insidente ng harassment ng China sa West Philippine Sea. Binomba ng tubig ng dalawang China Coast Guard vessels ang BRP Datu Gumbay, Piang ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ipinakita ng Philippine Coast Guard ang malakas na pagtama ng tubig sa bintana ng BRP Datu Gumbay Piang. Pasado alas 9 ng umaga kahapon ng bombahan ng tubig ng CCG Vessel 5201 ang kanang bahagi ng BFAR vessel. Sa kaliwang bahagi naman, nag-water cannon ang CCG Vessel 21562. Ayon sa PCG, halos 30 minuto tumagal ang agresibong gawain ng China. Dahil dyan, nabasag ang bintana at nag-short circuit ang electronics sa loob ng BRP Datu Gumbay Piang. Isang tauhan ng BFAR ang sugatan.
Sa kabila ng pag-water cannon, itinuloy ng BFAR ang kanilang misyong magbigay ng supplies sa mga mangingisdang Pinoy sa Bajo de Masinloc. Sa ulat ng Reuters, sinabi ng China Coast Guard na iligal na pumasok ang mga barko ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc kaya nila binomba ng tubig. Binangga rin daw ng BRP Datu Gumbay Piang ang isa sa kanilang mga barko. Inaalam pa ng Philippine Navy kung totoo ang mga ito. Kinundena naman ni Defense Secretary Gibo Teodoro ang mga agresibong gawain ng China sa Bajo de Masinloc. Kabilang na riyan ang plano ng China na magtayo ng nature reserve doon. Ang Bajo de Masinloc ay bahagi po ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, batay sa international law at 2016 Arbitral Tribunal ruling.
Yan talaga illegal. That's an exercise of brute force and brute power. Wala nang talagang kredibilidad. Kaya ito lumalabas ang tunay na pagkatao nitong mga to. Hopefully, yung kinetic hindi mag-escalate. But we'll always be there to support our Philippine Coast Guard.
Kapuso, huwag magpapahuli sa latest news and updates. Maging una ka sa balita at mag-subscribe sa YouTube channel ng GMA Integrated News.